Nanahimik lang kami tapos bigla kayong sumingit. Ang mga tangang ito nagsisipag sa aming humirit. Nanghihingit, nanlilimos pa kayo sa amin ng pansin. Eh dapat nga sa larong ito kayo ang dapat alisin. Sa mga obra nyo tula na mas mapang-ipa sa ihi. At nang narinig ko kanta nyo ay sus nakakadiri. Meron pala pa rin mga makatang puro yabang, makakayo ang umalis kasi mukha ka namang kalawang. Hanggang ngayon hindi pa rin nagbabago ang inyong estilo. Panis pa rin kayo pag bumanat kami pulido. Sulido at silyado ang mga banata namin dito. Papauna na kayo ng mga salita, hindi pa rin natuto. Ang lakas pa ng loob mo na kami ay banggitin. Katulad ka sa ama mo, pag bumitaw puro bitin. At huli kong sasambitin para kayo'y maitaboy. Bigyan nyo ko na seryosong laban na mas mainit pa sa apoy.
Ako na ang magsisimula sa mga kalaban ng mga umusga. Ang lalakas mga magdamon kapag nagharap ka mo tumutula. Sensitibo mga bobo, respetado, di manalo. Sa daluan di matalo ang kilalang pamilya Sandro. Isa na rin ako sa mga tao na kinakalaban mo. Baka ikaw ay maahe kapag ako kaharap mo. Sa mga pantig at ang mga bibig at palakasin ng mga pandinig. At sana sa lahat ng kalaban ko sa akin ay makinig. Patumbahan, parangalan, paburahan ang pangalan. At tawa ko titulo at sa akin nakapangalan. Paangasan, pabilisan, palutungan, pabugahan. At sa mga nagbababilis, dapat yan ay dahan-dahan. At tama na rin ang inyong mga kinukwento. Ang bobong katulad nyo, hindi dapat yan nandirito. At huwag nyong iparinig ang kanta nyong puro laos. Kapag meron pang sumulpot, lahat kayo sakin tapos.